Teacher, ba't nila ako tinatapon? Sa nanay ko ba? Hindi ba ako mahal?
Ang seryeng dumurog sa puso ng Pilipino.
Kunin niyo na ako! Asama ako sa inyo!
Ang pinag-usapan.
Bato ang hindi maiiyak sa palabas na ito.
Ramdam na ramdam ko yung kwento. It's a beautiful, beautiful, very poignant project.
Gusto mong pumasok sa screen tas tulungan yung bata and all.
I don't cry because crying is a sign of defeat. But now, I'm defeated.
At hinangaan.
Sobrang galing ng mga actors. Damang-dama each emotion.
Ibang Julia yung pinakita niya dito. Ang batang si Grace, oh my God, meron tayong bagong child superstar.
Ngayong Marso, mapapanood na sa telebisyon.
Hindi masama magsabi ko nasasaktan ka. Huwag ka matakot sa akin. Tutulungan kita.
Mas lalong madudurog ang puso mo dahil may mga eksenang hindi mo pa nakikita.
Kailangan siya madala sa ospital!
Hindi kita mapapatawad!
Hanggang kailan mo ba sisisihin yung sarili mo?
Kailan ba tumitigil ang pagiging ina?
Hanapin niyo lahat ng info tungkol kay Ana Sarmiento.
Ang gusto mo lang naman palabasin, masama akong nanay. Mahal na mahal ako ng anak ko.
Ano mo ba siya?
Mama ko po. Itatago kita sa puso ko.
Ihanda na ang tissue.
Malaki, Grace, ha? Kikidnapin kita.
Sa teleseryeng magpapaiyak sa bawat Pilipino. Saving Grace, The Untold Story, ngayong Marso na.